Alam niyo ba, hindi lang pala sa kusina ginagamit ang dahon ng sibuyas. Bukod sa pampalasa at pampasarap ng ulam, marami itong health benefits na pwede nating makuha tulad ng mayaman sa vitamin C, nakakatulong para sa malakas na immune system, may vitamin K at calcium, mainam sa kalusugan ng buto at dugo, rich in antioxidant, tumutulong lumaban sa free radicals at panatilihing healthy ang cells. Nakakatulong sa digestion dahil sa fiber content. May anti-inflammatory properties na pwedeng makatulong sa pagbawas ng pamamaga. Kaya kung may tanim kang sibuyas, huwag sayangin ang dahon. Pwede itong gawing sangkap sa tinola, omelette, pansit o kahit panggarnish lang. Simple pero napaka-healthy. Kaya mga kabayan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.